Ay, naku. Hi guys! Hello nga pala. So, ako'y nagtotal sa mga sales ko ng isang linggo. Nagsimula akong nagtinda noong Martes. Martes. O, tama, Martes ako nag-umpisa na nagtinda. Martes. Martes, Huwebes, at saka Sabado. So, yung dating ko na bulaklak ay 26 box ba yun? Kasi 9, 12, adi 21 na yun. Tapos, 6, 27 box pala. So, yung 27 box ay meron akong dapat, supposedly dapat ang bayad, ang ano ko, 27. Yun, 27. Pero ang dapat 27,000 ang malinis dapat nakita ko eh. Kaso ito 26,000 lang. Negative pa ako ng, kasi nagbayad pa ako ng truckings at convoy. So yung binayad ko sa truckings at convoy na <clears throat> ano, yun, kaya malaki-laki. So yung kinita ko, ito lang po yung kinita ko sa loob ng isang linggong pagtsatsaga sa matumal na araw. Di naman lahat matumal. Nung unang araw na nagbenta ako, medyo hirap. Pangalawang dating ng karga ko, yun medyo magaan kasi pag pinag-pray mo talaga, nagtaimtim. Ang Diyos yung nag-provide nun eh. Alam ko, yung Diyos yung nag-provide ng mga buyer ko. Kaya naubos agad-agad, nakalahati yung karga ko. So, meron natitira mga ilan na lang na box nung kinabukasan na ibenta ko rin naman. Pangatlo naman na dating, oh, grabe kahapon. Anong oras na yun, wala pa akong binamano. Medyo hirap akong nagpaubos kahapon. Kaya binagsak ko na lang yung presyo ng bulaklak kasi ayaw nga ng mga buyer yung style ng bulaklak ko kasi malambot yung stem. Tapos na over pa yung overbloom pa. Kaya bagsak yung presyo. Ang layo na sobrang bagsak.
Kaya ganyan. So, ito lang po yung malinis nating kita. Yan, konti lang. <laughs> Makikita niyo naman kung gaano kanipis yan. Yan yung net na, malinis na siya nakita. So, sakto lang na pambayad natin ng upa. 8,000 pambayad ko ng upa sa pwesto na 8,000. Pambayad din dito sa upa sa bahay na 4,500. So, 9, 10, 11, 12. 12,500. <laughs> May matitira akong 12,500 din dito. May matitira tayong 12,500 na kita dun sa isang linggo. Saan ka pa? Saan mo pa yun pupulutin kung natulog ka lang ng natulog sa bahay? Wala kang ganun. At kahit na <clears throat> ganyan-ganyan ay masaya pa rin tayo kasi yung iba nga na gumagawa ng ginto, hindi ganun kadali na kumita ng pera sa ginto. Maraming proseso yan bago maging pera. Kaya kahit na anong gaano kaliit man ang ating kita, magpapasalamat pa rin tayo sa Diyos. Hindi ko po ito pinagyayabang kasi wala po akong pinagyayabang. Ang sa akin lang ay ito yung kita ko sa isang linggo na nagpuyat sa pagod, siyempre, sa pagtitinda. At hindi naman to lagi-lagi na may ganyan tayong datong. Siguro sa isang buwan, dalawang beses lang tayong kumita, kaya pinaglalaanan ko talaga itong mga kinikita ko sa mga gastos namin. Parang sakto lang, pang-survive sa isang buwan, ganyan. Pang-survive talaga lang. Kasi hindi na tayo katulad dati nung bago mag-pandemic na marami-rami. Ngayon, konti lang talaga. Sobrang ayaw ko na rin ng stress, kaya sakto lang. Ayaw ko ng stress kasi mahirap ang stress kalaban. Kaya okay na ito. Kung yung iba nga, dati nga ano, wala tayong ano, talagang trabaho lang, office. Yung nag-oopisina pa ako, 2 linggo kong paghihirapan yung magkano yun? 7,000 noon. Kasi ang sweldo ko noon, 15,000 lang. Marami ka pang pagdadaan ng Marami ka pang pakikisamahan na mga tao na busbus. Maliban sa bus, may busbusobos pa. Yung ganun ba? Kaya magpapasalamat ako at nakilala ko ang bulaklak na ito. Sa pamamagitan ng mga tita ko, yan, mga tita ko na nag-help sa akin dito sa bulaklak. Kaya salamat sa Panginoon sa mga taong nagga-guide sa akin. Ayan, mas napapabuti naman tayo, di ba? Kung hindi tayo napabuti dun sa iba, meron ibibigay ang Diyos na mas mapapabuti ka. Kaya sabi nga dun sa Bible na if God closes the door, yung sabi niya dun, meron namang bubuksan na window. Sabi niya dun, tama ba yun? If God closes the door, meron siyang bubuksan na another window para sa'yo. Oh, di ba? Ang hirap naman kasing anuhin. Basta alam nyo na yun, guys. Kasi alam nyo naman tayo, di ba? Hindi tayo nag-aral. Ang alam lang natin is one, ano lang, konti lang na English ba? Ang importante lang, nagkakaintindi tayo ng mga salita ng English. Yun. Pero pagdating sa pananalita, hindi naman yun ang basehan ng katalinuhan ng isang tao. Naniniwala naman ako doon. Yun, tsaka pagdating sa buhay, yung realidad, ang talagang importante is yung magiging ano tayo, kung kailangan maging smart tayo, hindi ito yung katalinuhan dun sa nung nag-aaral ka, hindi yun nababase doon. Importante kahit hindi tayo matalino sa ano, pagdating sa pagtatrabaho, di ba? Kailangan may sipag at tiyaga ka, kaya, yan, di ba? Maano lang, sakto lang talaga ito for, tapos wala pa akong paninda ngayong March. Kaya tiis-tiis na naman, kailan na naman tayo may paninda ulit. Hindi tayo laging may ganyan. Kaya sisikapin natin mapagkasya yan. Kasi hindi po ako mayaman, ha. Wala na naman magsasabi na pahingi ako ng ganito. Kayo na lang magbigay, ha. Kasi kulang pa ito eh. Kulang pa ito sa budget namin.
Alam niyo naman dito sa Manila, eh, maraming babayaran. Walang libre dito sa Manila. Kaya, huwag niyo sasabihin na nagyayabang ako kasi please lang, wala akong pinagyayabang. Sa akin lang, sinishare ko lang yung kita ko, ganyan na napupunta sa mga kailangan lang talaga. Itong perang ito ay galing, ay pera ng farmers, hindi ko to pera. So, ipapadala ko ito sa farmers. Nandyan na rin yung resibo, magkano ko tinotal, ayan. Nandyan lahat. So, ayan. Ang halaga ng pera nila, hindi ko na sasabihin kasi nakakahiya. Basta dun lang. Kaya kung ano man yung trabaho natin, magpasalamat na lang tayo na may trabaho tayo. Kaya yung mga farmers, thank you sa mga farmers na alam nyo, laki ng tulong talaga ng mga farmers. Kung wala sila, wala kaming makakain dito sa Manila. Wala kaming trabaho. Hindi naman kami nag-aral ng engineer, nag-aral ng anuman na posisyon sa gobyerno <clears throat> o sa private na ano. Kaya ganyan, tiyaga-tiyaga na lang din kami sa mga binibigay ng mga farmers na bulaklak na binebenta ko. Pero syempre, ang unang-una na pasalamatan natin yung Panginoon, yung God, si God na nagbigay sa atin ng lakas at katalinuhan, karunungan, lahat siya nagbigay nun. Kaya thank you, Lord. Sana hindi mo kami pababayaan sa araw-araw, Lord. Sana meron pang darating, hindi dito nagtatapos, kundi may darating pang mga biyaya na unexpected na blessings. Mangyari nawa sa tulong ng Panginoon. Yan. So, bye-bye for today's video. Thank you so much sa panonood nyo. Maraming salamat po. Ayan, ang gulo-gulo ng aking buhok. Thank you so much, mga kaibigan ko sa YouTube. Manatili tayong humble kung ano man yung nararating natin, no? Hindi tayo pwedeng magyabang. Manatili tayong nakaapak sa ano man yung posisyon natin. Sana hindi natin tinitignan ang isang tao dahil sa estado ng kanyang buhay.
Hindi dahil sa ano, kundi pantay-pantay sana tayong magrespetuhan sa isa't isa. Andyan pa rin yung respeto nyo din sa kapwa nyo, kahit ano man yung kalagayan namin sa buhay. Lalo dito sa Pilipinas, napakahirap pong kumita ng pera. Kayo naman na nasa abroad, pinalad kayo kasi nasa abroad kayo, pero meron din na ano eh, disadvantage din, no? Kasi syempre pag nasa abroad kayo, malayo kayo sa pamilya nyo. Yun lang, ipon niyo talaga yung pera, no? Importante, healthy tayong lahat na nagtatrabaho sa kanya-kanya nating mga trabaho, ano man yan, ano man yung trabaho na meron tayo. Kaya dalangin natin sa Panginoon na i-bless niya tayo ng malakas at malusog na pangatawan. A healthy mind, kaya number one po yung health natin, yung mental health natin, alagaan natin din. At kung may problema man tayo, hingi tayo kay Lord ng guidance na i-guide niya tayo. Kasi wala pong perfect na tao, wala nga, inaamin ko, hindi ako perfect na tao, marami akong pagkukulang sa kapwa ko. At ano man yung mga pagkukulang ko na yun, ang Diyos na ang magpupuno. Kasi hindi ako Diyos, hindi ako perfect, marami akong pagkukulang. Alam ko nga hindi rin ako perfect, hindi rin kayo perfect, kaya alam mo yun, yung pang-unawa na lang sa kapwa natin. Pang-unawa na lang ano, ang manatili na hindi mawawala sa atin sana yung pang-unawa. Ako, dumadaan man ako sa pagsubok ngayon. Alam niyo yung mood natin, hindi siya, may time kasi lalo na tayong mga babae. May mga mood tayo na sometimes ayaw natin ng, gusto natin mapag-isa, gusto natin ng peace of mind. Parang ayaw muna natin ng makisalamuha sa mga, lalo na kung it's not helping, di ba? Or ano, mas okay na yung hindi na lang muna tayo mag ano ng, kaysa magkasala pa tayo. Minsan, kailangan nating anuhin yung nararamdaman natin na magkaroon tayo ng, alam mo yun, peace of mind, ganyan. Kaya kung dumadaan ka man sa pagsubok, kaibigan, kapatid, Kailangan natin may mapagsabihan na mga mahal sa buhay, asawa kung walang asawa, kapatid, magulang, ganun. Importante yung communication natin sa mga mahal natin sa buhay. Yan. So, feeling natin hindi tayo okay, wag na nating pilitin yung sarili natin na humarap sa mga ibang tao kung hindi ka totally okay kasi baka hindi pa maganda ang kalabasan. Kaya hanggang doon lang muna ang ating maibabahagi ngayon na sa ating vlog. And God bless po yung mga kasama ko. Pasensya na at ako yung nag-iingay dito. Tulog na po silang lahat. Ay, ginanahan na naman ako na mag ano. Alam nyo yun, pag kahit maliit lang no, yung kinikita natin, masaya tayo kasi alam natin na nanggaling sa ating, nanggaling sa totoo or legit ba na kita. Yung ganun. Yung parang pinaghirapan mo talaga yung pawis, dugo at pawis, puyat, pinagpuyatan mo talaga. Kaya I'm so proud of myself, proud of my Lord, proud of my yung ating support na very supportive na asawa. Anak, pag uwi mo, nandyan yung anak mo, masaya ka, ganyan. Napagtatagumpayan natin sa tulong po ng ating Panginoong Jesus, ang ating Panginoong Diyos, no? Yan, so hanggang dito lang talaga. God bless po. Bye-bye. Love you guys.